Bakit ka pa dumating sa buhay namin? Buong akala ko, perpekto ang pamilya ko. Hindi pala. May nagawang pagkakasalang tatay ko't ikaw ang naging bunga. Ngayon ka lang dumating. Masyado ka namang nagpapapansin. Honor. Wow. Pakitang gilas agad. Wala akong intensyon na ganyan. Huwag mo akong sumbatan, kuya. Matagal na panahon akong nangulila sa kanya. Alam mo ba kung gaano kasakit na alam mo may ama ka, pero hindi mo kasama dahil nasa ibang pamilya? Umalis ka na sa buhay namin. Sinisira mo lang ang pamilya ko. Hindi kita tanggap bilang kapatid ko. Wala akong sinisira, kuya. Kung hindi mo ako tanggap, wala akong pakialam. Kung anak ka, anak din ako. At kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo.